Make every effort to live in peace with everyone. Sa Tagalog, magsikap na mamuhay ng payapa sa lahat. Hebreo twelve fourteen. Ang Hebreo chapter twelve verse fourteen ay isang mahalagang talata sa Biblia na nagtuturo sa atin na magsikap tayo na makipagpayapaan sa lahat ng tao. Ito ay nangangahulugan na dapat nating gawin ang ating makakaya upang maiwasan ang mga away at alitan, at sa halip ay magsikap na magkaroon ng magandang relasyon sa lahat ng tao. Ang kahalagahan ng kapayapaan. Una, pagsunod sa kalooban ng Diyos. Following God's will. Ang Diyos ay Diyos ng kapayapaan, at ang pagiging mapagpayapa ay isang mahalagang bahagi ng pagiging Kristiyano. Pangalawa, pagmamahal sa kapwa, love for others. Ang pag-ibig ay nagpapahayag sa pamamagitan ng kapayapaan. Ang pagiging mapagpayapa ay isang paraan ng pagpapakita ng ating pagmamahal sa ating kapwa. Pangatlo, pagtataguyod ng pagkakaisa, promoting unity. Ang kapayapaan ay nagtataguyod ng pagkakaisa at pagkakaunawaan sa ating mga komunidad. Ang tanong, paano natin maipatupad ang kapayapaan? Una, magpatawad. Forgive. Ang pagpapatawad ay isang mahalagang bahagi ng pagiging mapagpayapa. Kailangan nating magpatawad sa mga taong nagkasala sa atin upang tayo ay makapagpatuloy sa ating buhay at magkaroon ng kapayapaan. Pangalawa, magpakumbaba. Be humble. Ang pagiging mapagpakumbaba ay nagpapahintulot sa atin na makita ang mga bagay mula sa pananaw ng iba. Ito ay tumutulong sa atin na maiwasan ang mga away at alitan. Pangatlo, magpakita ng kabaitan. Show kindness. Ang pagiging mabait at mapagmahal ay isang paraan ng pagtataguyod ng kapayapaan. Kapag tayo ay mabait sa ating kapwa, mas malamang na magkaroon tayo ng magandang relasyon sa kanila. Sa pagtatapos, ang Hebreo chapter twelve verse fourteen ay isang malakas na paalala na ang kapayapaan ay isang mahalagang bahagi ng ating pananampalataya at ng ating buhay. Dapat nating gawin ang ating makakaya upang maiwasan ang mga away at alitan at sa halip ay magsikap na magkaroon ng magandang relasyon sa lahat ng tao. Hallelujah! Purihin ang Diyos. Glory to God. Amen.